Welcome to my vlog, guys. Hello guys, ito pala ipapakita ko sa inyo guys, yung mga probinsyano, siguro alam nyo to. Yung tawag sa atin ano, bagyang, mga idol. Ito. Ngayon ako nakita ito bagyang sa Manila, idol. Ito, dala daw galing probinsya, galing Surigao pa to. Hindi nyo alam mga idol, sa mga Bisaya dyan, alam nyo to na napaka ano to, napaka kati. Ang tawag sa amin to idol, bagyang. Yan. Sinakay pa to sa ano idol, eroplano para maka dala na ng matanim lang dito sa Manila. Yan. Itong ano pala idol, yung ninong ng anak ko, ito yung may-ari ng bahay. Pinunturahan ko mga idol. Ito mga idol, yung bagyang, napakati ito. Grabe yan. Sa mga gandang mga halaman niyang mga idol, oh. Thank you so much. Good morning.